Hi guys! Good morning, good evening, good afternoon sa inyong tanan, wherever you are in the whole world. Maghimo na lang jud kog vlogs ani kay malingaw jud ko ani ba. Na ako'y nahibal-an guys ba. Di ba diha diha sa Bohol na may panoramic view diha sa Alicia. So kanang kuan kanang grabe pod ni ka mga grabe kaayo mga utok ang mga tao ba kay kanang kuan kay no business minded ba. Naay duha ka tawo. Nya ang isa, ang negosyo niya sungkod. Sticks ra gud kahoy. Nya ang isa, wa ta kabalo giunsa nang sungkod pagkuha niya ug aha niya gipang kuan unsa ba kinuha ba na or pinangayo or unsa ba, libre ra ba na unsa na. Basta kay sungkod, mga sungkod iyaha. Unya ang isa payong ang iyang paabangan pod. Pero kabalo mo guys ug unsay nag unsay naglungtad naglambo hangtod karon ang sungkod kay ngano? Ang sungkod, ang paabang niya unlimited na na sa oras basta kapag saka nimo didto nya pagbalik imo gyud nang iuli. Ang parinta niya sa sungkod tag two pesos ra to sa una. Unya kay karon misaka naman ang kilos mga bugas, so nagpa ang ningsaka na pud siya tag singko na pud ang iyahang kanang kuan pa, paabang sa sungkod. Agoy luoy man kayo tong sa payong guys kay ang payong iyang negosyo payong iyahan no. Ang abang niya kay tag ten pesos ra man tong abang, ten pesos. Unya pagpalit baya sa payong one hundred fifty pesos, di ba? So pila pa ka pila pa ka G's imong kuanon nga naay magrenta nga ayha pa ka makabawi sa imuhang kapital. Mas lugi gyud ang payong guys kay ngano? Ang payong og maguba dito sa taas. Wa man ay, wa man ay warante. <laughs> Kung ang payong maguba, wa nay warranty. Pag uli nimo guba na. Good, goodbye ang imuhang one forty kay G's ra man ang imong paabang. Di ba? So naglungtad gyud tong sungkod kay ang sungkod kuan man kanang mabali na sungkod, kuha na pud ka, mangawat na pud ka sa kuan kalasangan. So magkatawa lang ko mag maghuna-huna ba nga grabe kay ang Pinoy mangita og kanang pamaagi makanegosyo no. Tama gyud pod. Unya ug ako siguro naa dinha dihang dapita sa panoramic magnegosyo pod siguro kog ice water. Pero kung magnegosyo kog ice water, hasta pong kapuya pog bit-bit pa ingos taas kay perti ba ng taasa diha. Dito makas aw basig sa ubos ra pud ka maghulat no, pwede ra pod siguro. Pero ambot lang basig mo okay ng ice water, testingi ko na gaw. <laughs> Ay nako, grabe gid ang Pilipino mangita og kanang pamaagi guys, pero mas maayo gyud na siya kaysa mangawat ka, magsayon ang kwarta, mangawat or magpalimos, di ba? So nice man gyud tong gihaguan nimo gamay ang imuhang kwarta. So ana ba kanang maka, maka-amaze ka ba, maka maka-amaze no, maka sa nang Bisaya sa amaze oy, char lang. So basta mo na to guys. So magnegosyo na ta anig sungkod. Ano nang payong kay alkanse ta ho, ba warranty ang payong. Pagpalit nimo ana dito sa merkado one fifty mo na gyud na di na ba na mabalik. Mingon kag naguba, hindi pwede ay. Pag sure. Basta mao ra to guys, mahimuot lang gyud ko ba. Basta kana sa Panoramic Alicia sa Bohol. Daghang mga tourist din ha. Oh, magtanawan ninyo guys, daghan ito na yung mga nagkuag sungkod, oh, tag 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 singko singko. Di ba? So maayo gyud, well done, maayo kayo. Salute gyud ko atong nagnegosyo og kuan kanang sungkod kaysa payong. Ang payong pastilan. Ang payong sosyal siya pero way warranty, guba, goodbye, bye na pud lagi. So mao na guys, thank you for watching. <laughs> Aw, lingaw-lingaw ra ganito agad. Ito magsineryoso kay panahon hapit ng gubat, gamay lang bilin sa panahon. Bye. Thank you for watching.